Diri. Ina nga, guys, naa mi padong sa Mac View.
Ato na Anhi. Saka ta dira nya.
Buga na eh.
Karon pa ka sa kano kinahanglan mo saka ka kay mo. Kuan ra ba?
Naa mi sa kuan guys, Mike View.
Hmm, bayad pa ta dira dira.
Wow!
Nanay.
Ah, wow, bonsai.
May ani dai siya oh, basta imong ipasaka to.
Hmm, bonsai. Mo man guni akong gipangita gud, mo man sa Amaya.
Di mo man ni dito sa balay nga kuan.
Dili mo ni ang sa Amaya katong nasa ilang kuan. Hill. Mac View nami karon sa Mac View mo na ikaduha namong pag-anhi. Sa una kay wala man ning karatula-karatula.
Oh, aray aray aray.
Okay, magsugod na mi og hike. Wow. Kapoy ra ba kayo ning mag-hike diri ay kay tuktok kay ni. Awa guys, oh, tok.
Hindot ah. Sa una kay wala pa man eh.
Tuktok kayo.
Aray, so na ta pila ka steps.
Hmm. Karon.
Pila to?
Karon kay sugod na ni og hike hike nga
Sino tagbitos tumay?
Ha?
Sino tagbitos tumay?
Ah, mga kita na sa tumoy.
diri ka. Diri ka magkuan bi, magjogging bi.
Tay.
Magjogging ri okay. Tok-tok.
Yeah, agoy, na may basura. Di jud maayo nang manaka diri nga mag hala, dali basura oy.
Kani yung manaka diri gyud hagbong na nila basura ba.
Oo.
Sabaan ta mo ron.
Ala ka diha.
<laughs> Wa pa kakatunga.
Pagtak na igo na yun.
Ah, ah.
Ah guys.
Hi. Wala guys. Ihangak nami.
Habog mo kay ni diring bag panagod lugar ha.
Ang akong paa oy. Kawoy naman.
Baby ra gyud ko ani. Sige ba sige basketball baby god mo. Baby ra makasurvive ani ron ba?
Buga na dire.
Ha?
Sige mo mga tagadlaw lagi ah.
Atay eh.
Habog kayo guys.
Nagani si Mimi rin no.
Nagkani mo ta diri Tubok Church.
Ano naman ay? Ay, gunong-gunong niya.
Init ka T L ay.
Akong paa ay. Nindot kay ang ang bukid nga green.
La.
Bukid.
Ay,
Uy, amazing.
Green.
amazing.
<laughs> Amazing.
Amazing Earth and
Yeah. Di nakapapicture kaya kita. Kita sa ay. Nalay na ko.
Ha, kapuya. Kamu ba manakaw diri ba magdala mo oxygen? Oh, habog kayo, ubos oh. Awag ubos oh. Pero hapit na may mabot sa I love.
Ah! Ay, init.
Ah, nagyud ta, hapot ta. Risa ta.
Dito, saka ta.
Ha?
Nakabot ta sa ko.
Wow, ang gamay ra mga kini view. <laughs>
<laughs> Para ko da oh. Ah. Ana, mao lagi na oh, saka-saka dire niya. Daladalag. Mga makaon.
No, napa gyud ang heart heart sa una oh, dry. Oh, napa ang mga heart heart.
Ang heart heart di mo video.
Ayun, napa tong
Dili na na amon diri. Nabayan na.
napa tong mga bulak-bulak diri oh.
Oh, na. Oh, dako kayo nabayan ang basura.
Oh. Kita ni mo kung ano. Tibuok lala.
Na, kanina wala na. Wala na. Uba. Yun. Balik ta dire.
Ibalik mi kay gikan man mig tubod. Then ay mga lingagngag diri oh. Heart man ni oh, tanaw, heart. Mm. Heart.
Para pwede ka dito oh.
Oh, naa po dai diri view oh.
Dito ta. Dito.
Oh, ano naman wa may dalan diha.
Oo. Oh, di man day tat agi dia.
Naami karon sa Macview. Ah, Barangay Andil. Nakabal nakaanhi naman diri sa una pero karon na may nakabalik pa. Daghan naman gud siya mga kuan-kuan kuno oh. Mga style-style ba.
Patay na ulan. <laughs>
Padong ng ulan ha, di may, may mahadlok ka ng ulan kay anad ni. Oh, dire nindot na kay yo. Una pa sila panagnaog oh.
Oh.
Yeah.
Nao di.
Ah, dire din ang ang butterfly, butterfly di ay.
Ay, naa day butterfly butterfly oh. Dara ay.
Ara pako.
Mo din ang mulingkod mo nga naay pako dara oh. Kato di ay nagpa-picture di ay dire, dire di ay to sila. Tong naay mga pako-pako kaana sila. Oh, oh, oh. Tanawa oh, di ba? Murag yun og kuan. Murag langgam. Oh, butterfly man din eh. Hmm. Nyara. Oh, naa mi rin dire oh, unsa man ni? Oh, okay. Naa mi ron dire sa Mac View. Oh, nangaon isnak-isnak pud mi ay gamay. Laag dala isnak. Naa mi diri sa I Love Andel. Pa picture rin.
Hmm?
I Love Andel.
May nagatuman diri kay daghan kayong basura.
Diri sa ubos. Mac View Hotel, Mac View. Oh, napos sila diri ko, mushroom mushroom. Hmm. Napos sila mushroom oh.
Dira na oh, sa ubos na metro nya di man mabot.
Mushroom.
Dara may nagtawo.
Laos na sa ubos dahil. Palitan din ko.
Mushroom.
Oh, dali. Oh, dali.
Unsa ni diha sa ubos din? Ay, ay ko ano?
Ay, dalang yabi ni mo kay pero kulit ako pa.
Pwede na di ka moagi diha mulik.
Aman.
Ay.
Di kay lantaw na to.
Hmm, mushroom.
Yabi ba? Aw oo. Pwede kita yung mulugsong sa mo Kadang kadong dili mo kuan hagdan na.
Aman.
Kana diya.
Hagdan mo gaya diha gihapon.
Dili mo agi sa hagdan ba?
Hagdan gihapon na. Diri lagi.
Kayok na lang yun. Hagdan na lang yun.
Nakoy bulan-bulan oh. Sakay ka ni.
Bulan-bulan.
Bulan.
Yan na po sila ikuan diri oh. Saan eh? Kuhol?
Labon.
Na po sila kuhol-kuhol oh. Okay. Oh. Na po sila oh. Oops. Oh. Na po sila kuhol-kuhol diri. <laughs> Ay, kuhol-kuhol ri guys ay. Uli namin ay.
Wala na mi ay.
Kay mo naman may kaog junk foods. Uli na may. Okay guys. Uli na mi kay wala may kaog junk foods. Anhi gani mo dire, mag-andam yung mo og hangin. Oxygen ba?
Mag mag ilis ka dito sa C R siguro dito.
Kay habog kayo.
Iles?
<laughs> Kaugan.
Ang alang puslaki ito. Robot like.
<laughs> Yawa pa gyud may locker.
Naalay.
Wala locker dito. Wala ko na nang hilabot.
Wala pa. Sunod pa.
Mayroon kong baho ni nanay.
Ano na?
Say bahaw. Hindi, di mo to bahawan sila.
Dala kag bugas maglungag ka. Rice cooker. Dahil nag-plate ang kag.
Oh, ni ato na sila agi dito.
Pwede na naman pag magbayad pero dako kay gasto gyud.
Mag
Ay, dog.
Ano on og sudan.
Ay, kasi
Manang mag dili, manang maglungag pud ka.
Tik.
Mhm. Sipon.
Ha?
Cellphone. Dito sa atong yagian.
Man ta malaos ta.
Oh, ato na punta San Isidro.
Gawas na tag San Isidro.
Mabuhay, Lanipaw.
Mo mo palaos ta dire.
Hmm?
Dire ta malaos.
Balik mo, oh.
Magpataw.
Ang lahos pa ta di agol no?
Aman.
Balik, kana diha.
Dito mo lang soy, moadto ni tag Baroy.
Ah, balik ta.
Prinsesa man na pa dong.
Kani?
Or Baroy.
Mhm. Balik data daw ay pero ito na ta sa kuan.
Adto na taagi sa kuan sa Baroy. Aw sa San Isidro.
Vlogger. Vlogger.
Okay guys, nga humana na gyud mi og laglag. Gamay ra man kini nga view god. Mo nang gitawag sa Mac view kay my view, Mac view, gamay view.
Maliit nga view.
Maliit na view. <laughs> Guys, uli na mi guys kay maliit na view. Na, pangpagkilaw na.
Isda daw.
Hmm, kini dala na pauli na dito sa kuan. San Isidro pwede pangi. Kining dala na pwede ni Baroy, padung og Prinsesa. Guys, uli na mi guys kay gikapoy na mi og hike. Hoy, uli na mi guys. Oh yeah.
Kaya sa una.